Ilang date ang kailangan bago mo masabing gusto mo ang isang lalaki? Go.
5.
Sign na palpak ang nilutong sinaing.
Sunog.
Magbigay ng sakit sa balat.
Skin asthma.
Bukod sa chairman, sino pa ba ang nasa barangay hall?
Kagawad.
Member ng Voltes 5.
Lizardo. Ay!
Okay. Alright. Okay. Rafael, tignan natin kung ilang points ang nakuha mo. Ayon sa 100 babae, ilang date ang kailangan bago mo masabing gusto mo ang isang lalaki? Sabi mo, 5. Survey says. Boom. Meron. Good, good. Sign na palpak ang nilutong sinaing. Sunog. Survey says. Wow. Magbigay ng sakit sa balat. Sabi mo, skin, asthma. Survey.
Yes.
Meron pa rin. Bukod sa chairman, sino pang nasa barangay hall? Kagawad. Survey says. Meron. Member ng Voltes 5, si Lizardo. Survey says. Wala.
Sayang.
111. Okay, 89 to go, Rafael. Let's welcome back Hero. Hero, hindi naman sa pinipressure ka namin, pero si Rafael nakakuha ng 111.
Oh.
Okay, ibig sabihin, 89 na lang.
Good job.
Para makamit natin yung 200, alright? Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Rafael. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. Nag-survey kami ng 100 babae. Ilang date ang kailangan bago mo masabing gusto mo ang isang lalaki?
1 month.
Sign na palpak ang sinaing.
Amoy sunog.
Isa pa.
Natutuyo na.
Magbigay ng sakit sa balat.
Buni.
Bukod sa chairman, sino pa ang nasa barangay hall?
Tanod.
Member ng Voltes 5.
Steven.
Hero, let's go. <laughs> Eto na. Ito gusto ko unahin eh. Member ng Voltes 5. Sabi mo, Steven.
Sumobra.
Steven Seagal ba to? Steven Seagal. <laughs> Hindi, alam ko naman gusto mo sabihin eh. Si Steve Armstrong.
Steve. Right.
Pero kasi kung ano yung nasabi natin, yun ang i-consider.
Oo nga eh.
Anyway, ang Steven ay Wale. Steve Armstrong. Yun ang top answer natin. Bukod sa chairman, sino pang nasa barangay hall? Ang sabi mo, tanod.
Tanod.
Ang sabi ng survey ay, top answer! Woo! Top answer! Magbigay ng sakit sa balat, ang sabi mo, Buni.
Buni.
Survey says, another top answer. 11 na lang. Sign na palpak ang nilutong sinaing, ang sabi mo, tuyo na. Ang sabi ng survey ay, Uy!
Ah, wala.
Ang top answer ay sunog.
Sunog.
Okay? 11 to go.
Nice.
Tapos ito na. Ayon sa 100 babae, ilang date ang kailangan bago mo masabing gusto mo ang isang lalaki? Sabi mo, 1 month or 30 days. 11 points to go.
Pwede yan.
For 200,000 pesos, Hero. And sa Star Questors, nandyan ba yan sa ating survey? Boom! Ah! <laughs> Woo! By 1!
Sayang!
Grabe! Hanep, di bale?
Pero masaya.
Congratulations! Star Questors, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. Isa lang!